22 yung 22 dito, po. Oh, po, At ito bang 200,000 ay eh, bawat isa. Opo, oh, bawat isa po. So uh, more or less mga 5 million. No? Malaki ma lang eh no yung nakuha nito si yung agency or a recruiter po, po nila no. Sige, para maintindihan po natin no yung ginawang modus dito sa mga kasama natin ngayon sa studio, uh Ma'am Richelle at Sir Lito, maaari niyo po bang ikwento sa amin no? saan niyo po ba nakilala ito? Anong ipinangako sa inyo at anong naging usapan? Uh, na ano po namin si iBot sa page po nila. Tapos uh, nag uh, nag ano po sila ng Zoom. Tapos uh, nag uh, bali nagbigay po kami ng commitment fee po. Iba-iba po kami ng commitment okay, fee. Lang, ha. So nakilala niyo sila so page social media. Opo, social so, media. siguro no sa social media ninyo at anong nakalagay doon na sila ay nagpapadala ng mga tao sa Ontario, Canada. Ganun yes, po po, ba? yes po. So may in-offer na trabaho abroad. Opo. Okay. So kayo po ay kumontak. Ganun mo Lahat, lahat po ba sila, no? ganun yung nangyari. Kumontak po kayo sa kanila at nag-schedule ng Zoom meeting. Opo. So, Nag so, so meron talaga kayo nakausap na tao. Opo. Nakausap po namin si uh, si CEO uh, Cheryl Folgar po. Bali siya po ang nagpa-Zoom sa amin. Tapos uh, inutusan niya po kami na uh, after po ng ng Zoom, sabi po nila na mag-send uh, ng requirements at saka mag, uh, magbigay po ng commitment fee sa kanila. After po ng Zoom, nag-instruction sila na ibibigay po namin yung 200K doon kay Andres Bicol. 200,000? Yes, 200,000 okay. isa. Yan na po yung commitment fee na sinasabing po ninyo? Hindi, ang commitment fee po namin, uh, mayroong 10,000, may 25,000, may, may 30,000. Ah, bukod pa po yun. Bukod oh, pa po okay. Naka-ready na po yung 200K, pupunta na po kami kay Andres Bicol. Tapos sa uh, magsisend po sila ng location, yung sa Montalban po, doon daw po ang office nila. Yun po yung Joyful Manpower Exponents po. So ang kausap po ninyo, sabi niyo kanina, I vouch. Yes, I okay. vouch po. Pero yung bayad ibibigay doon sa from Joyful 8 Man Power Agency. Apo. So meron ng dalawang entities na na-involved. Tama po ba? Mm -hmm. Okay, Apa. so after po doon kay Andres, sinong tumanggap ng bayad ninyo? Bali, nandun din po si Andres Bicol. Si Julie Solomon po ang nagbibigay, nagbibilang po ng pera, ng 200K. Okay, okay. Sige po, no? after po noon, ano na po nangyari, ma'am? After namin na magbigay ng 200k, instructionan po nila kami na sasama po kami sa kanila para ano na po agad, medical na po agad kami. Okay. So nag-undergo naman talaga kayo ng medical? Nag-undergo po kami okay. ng medical. Kapag submit naman kayo ng kumpleto ninyong mga requirements? Opo, opo. Okay. So ano pa po yung mga hiningi sa inyo? Yung mga passport na, mga TOR, gano'n. Okay. So yung, meron naman Tsaka silang checklist, 200K. no? siguro. no? So nakumpleto po ninyo pero hindi kayo nakalipad? Ganun po yung nangyari ngayon. Hindi no pa nandito pa rin kayo. Ano no. daw po ang rason? Ang rason po uh, sabi nila mayroon pong pidos lagi pong naanoe na, ano eh, na cancel. reschedule, cancel, reschedule ganon. Kailan po dapat kayo, uh, sure, yung pinakauna? Kailan dapat lumipad? Ang pangako po nila is 2 to 3 months makakalipad. So kailan po dapat 'yon? Last year pa so ba Bali, dapat April po kasi kami nagbayad April may June July July po dapat may makakalipad na yun po ang sinasabi nila tapos uh, nag uh, ano sila ng date na September 29 yun daw po ang first PIDOS date talaga okay tapos na cancel daw po uli kasi may nagka, nagka problema daw po tapos uh, nalipat na lipat po yung date ng October 16 okay so obviously hindi rin natuloy. Hindi rin po October natuloy. 16. So sa ngayon, no, November na, meron mm. bang bagong date na binigay po sa inyo? May sinasabi po sila na yung documents daw po namin binigay nila sa tao sa DMW daw. Pangalan daw po Cesar. Psst. teka lang ha? kasi kanina uh, nabanggit ni Shari na, na meron ding nagpakilala from DMW. Yes. Yes, po. So, etong nagpakilala lang to, nakita nyo talaga to, etong tao na to hindi po eh. So nagpanggap lang siya na from DMW. Sila lang po yung nagsabi na, sila na may kakilala na. daw sila. Mm -hmm. So kumbaga, sinasabi nila na may contact kami diyan, mapapadala namin kayo, may tutulong sa atin, baka ganun. Opa. Yung Andres Bicol po mismo, yan po yung nasa picture at saka yung asawa niya, may ID po sila ng DMW mismo. Okay. So na-confirm na niyo po ba na sila mismo ay uh, from DMW? Ayan. Na-confirm po namin sa DMW na wala po talaga silang staff na ganyan ang pangalan. Ah, okay. Hindi birong amount to ah. Opo. Kung 200 to 230,000 yung bawat isa, just do the math, no? Million-million yung nakuha sa po ng mga tao. Sa pagkakaalam po ito. namin, uh, 700 daw po kaming applicants. Yung ang iba po. lang pala yung mga nasa studio ngayon. Yes po. So kung 700 yan... Aba, baka hindi hundred millions itong pinag-uusapan natin ito. Yes so, po. Large scale to Malaki hang yes. panluloko itong nangyayari po. dito. Okay. At ito ha, mabuti no, na ipagbigay alam nyo para ma ma malaman din no, for awareness ng yes. mga tao. Kasi baka nagpo-post pa nga sila sa social media. Hindi mm. na May... May pinaka last date po sila na September? ano September, 10. September 10. Na, na verify po ba natin no, yung agencies na ito kung totoo talaga registered sila they are uh, licensed to do this. Ang sa akin kasi sir ang sit ang sitwasyon ko kasi nakilala ko yung iBouts. Ang iBouts kasi sir is based from Dubai. So wala kaming kaalam-alam sir na ang iBouts pala ang pagkakalam lang namin sa grupo namin ang iBouts ay nagpapaalis kasi kitang-kita naman sa social media eh. Hmm. Ang sa pagkakaano namin is ang i ang magpapalay sa amin, ang di lang namin alam, ang i-bots pala ay tulay lang na ipapasa kami doon sa kabila. Hmm. Kaya hindi kami magkakaganito ngayon, sir. Uh, kasi, kung hindi dahil sa kanila. Okay, okay. So ang sinasabi... Wala namang kami kaalam-alam na so, ganun pala So kung mag direct pala kayo. Opo. So ibang entity... Opo. Yung, yung may kakayahan na magpalipad hmm. sa inyo abroad. Opo. At saka, eh, pero wala kayong relationship with that entity. Kasi ang kausap nyo, si Ivow. opo, yes, yes. opo. Kaya nga, so, wala nyo kami kakalaman. So, itong entity na ito. Yun yung problema natin, no? Magandang uh, hapon po, no? Attorney Olalia, si Attorney JV po ito ng Access Part List. Yes, good afternoon, Panyero. Good afternoon Ayan. sa mga nakikinig at nanonood po sa inyong programa. Opo. Attorney, no? Kasi may 22 dito sa studio ngayon natin. Ang nagki-claim na sila ay naloko na may nangako Loko, sa kanila Loko. na ipapadala sila sa Ontario, Canada. They have completed their requirements, they have paid at least 200,000 pesos, pero it turned out, no, yung mga kausap pa rin nila may nag-may nagpaki, nagpakilalang uh, from DMW, hindi naman pala totoo. Merong nakausap na entity at re refer lang din naman pala sila. So they have no relationship with that uh, recruitment agency no so attorney uh, bernard ano po kaya ang pwedeng uh, assistance no gawin ng ating mga uh, na biktima dito yeah tama po kayo no yung uh, grupo na yan na i-report tapos sa aming office no hmm. and uh, we are in fact conducting already a thorough investigation because of the massive fraud committed and so many prospective overseas no at uh, napakarami nga po nila at uh, napa Napaka, napaka, napakinggan po natin yung uh, sinasabi ng mga iba at uh, naipaliwanag po sa amin na ito po ay isang malaking grupo at sindikato nga ito dahil sa lalaki ng kanilang operasyon. Meron pa silang overseas operations na wala namang uh, ringan na ahensya rito sa Pilipinas. At uh, yung mga binabanggit nilang tao ay uh, hindi rin po registrado sa ating database at connected sa mga licensed recruitment agencies at nagpapanggap pa nga na may koneksyon or staff or employees yes. ng ating departamento. Kaya kami po ay uh, masigit na pong uh, nagsasampat naghahanda ng isang malawakang kaso laban po sa grupo ko. Opo, no. So uh, attorney, no, uh, you you mentioned earlier no nakarating na rin pala sa inyo dito. Eh uh, itong matter na ito, in fact, nabanggit lang din po kanina yung information nila is parang more or less 700 yung mga nabiktima. So I was just thinking kanina kung tig 200,000 bawat uh, edi ang laking halaga po no yung involved po dito. Pero may, wino we know lang po attorney Bernard kung ano na po yung status ng inyong ginagawang investigasyon. Uh, kami po ay kumakalap ng mga witnesses at complainants kasi po ang ating isasampa ay uh, large scale at syndicated no. Pagsasamahin na po natin ito, may yes. uh, maigugrupo po namin sila at nang sa ganon maayos po at airtight yung ating isa sa pangkaso laban po sa grupo na ito. Opo, opo. Uh, attorney, uh, kasi madami po sa ating ngayon nakikinig, you know, madami sa mga na, na netizens natin ay nag apply din or binabalak magtrabaho po abroad. Baka meron po kayong mai advise po sa kanila para maiwasan you no know, yung ganitong klaseng uh, karanasan din in the future. Ako tama po 'yun ano. Ang DMW ay mayroong pong uh, masigasig na programa kung tawagin natin ay yung information campaign ng ating Migrant Workers Protection Bureau na kung saan ang ating mga nagnanais magtrabaho sa abroad ay dapat na uh, dumaan sa tamang proseso. At yung tamang proseso binabanggit binabangkit po natin, dapat lisensyado po yung ahensya na magpo at tutulong at magde-deploy po sa kanila. No? Kung po silang papatrol sa mga nakikita nila sa social media at nagpapanggap na sila ay otorizado. Ang pinakamainan po dyan, meron po tayong uh, DMW website, www.dmw.gov.ph na kung saan makikita po natin ang mga pangalan at identities ng lisensyadong recruitment agencies na pwede po nilang puntahan mismo doon sa kanilang opisina at makikita po nila doon yung tamang proseso at informasyon. Okay, okay. I think that is very helpful po, no? Ah, uh, Bernard. So, Attorney Bernard, no, uh syempre ang mga uh, na biktima po dito ang kagustuhan nila if hindi man sila mapalipad abroad is mabawi man lang sana yung naibigay nilang pera at kung kakailanganin po no na magsampa ng kaso kasi we have to identify sino lahat ng mga involved. Okay? Kasi kung ganito kalaki yung kanilang operation, I doubt na mga dadawa or tatlong tao lang yung involved po dito, no? Kung nakagawa ng 700 na anak uh, nakabiktima okay, ng okay. pitong uh, 700 people malamang malaking sindikato no yung involved po dito no so ma'am sir no uh, we may need no you to uh, execute po no yung affidavit ko ano yung naging karanasan niyo mag aid in the investigation masampahan po natin ng kaso mabawi po niyo yung mga halaga na na, uh, ibigay po niyo okay at mapanagot siyempre no may kulong kung sino yung uh, nan nanloko po sa inyo Okay. Mm -hmm. So uh, Attorney Bernard, no baka uh, we will schedule uh, their them or their representatives to come to your office uh, and coordinate kung paano sila makakatulong dito sa inyong investigation. Yes po. Totoo po yan. Uh, we will coordinate with your office at antayin po namin yung additional complainants po na i-endorse ninyo para sa ganun maisama po namin sila doon sa aming uh, ginagawa po na isang malaking kaso laban sa sindikato po. Na ito. Yes po, kasi dito Thank no uh, mabanggit ko lang po attorney. Ang dami nilang binigay dito ng mga dokumento, may mga resibo, may mga pangalan po dito, there are even conversations. So I think this will be very helpful. Ah uh, po sa kaso na isasampa o po, o po, po nila. Opo, okay. yes po, yes po. Opo. Sige po, Thank maraming you po. salamat. Uh, attorney Bernard Olalya ang undersecretary po. po ng Licensing and Adjudication Service ng Saan po ginaganap yung transaction po, yung pagbabayad at pagbibigay ng resibo po? Sa Montalban Rizal po, ma'am. Ano po yun? Opisina? Ng Joyful po. Joyful Man Powers Exponance. Sino po ang kaharap niyo po doon? Bali, nung inutusan po nila kami na magbayad kay Andres Bicol, tapos si Julie po yung po may perma. Julie Solomon. Agent Mercado, magandang hapon po, sir. Ah, Magandang hapon, attorney. Sa ngayon po sir, ah, wala pa po kaming natatanggap ng na ganyang reklamo. Sa tungkol po sa mga suspects na 'yan, tungkol naman po sa pagbawi ng kanilang mga naibayad na, sa palagay sa uh, full blown trial, uh, matutulungan sila ng ating mga hukuman upang yung kanilang pagnanais na mabawi 'yan. O kaya po sa level ng prosecutor's office, maybe they can do that kung sila po ay uh, papayag din. Sapagkat so, itong mga biktima na ito, Uh, yung karapatan nila hindi na hindi natin pwedeng ipawalang bahala dalawa po ang kanilang tinitingnan eh maparusahan ang mga may kagagawan dito maliban po sa pagbawi ng kanilang mga inipon mga pinaghirapan sa lapi these are hard earned uh, money uh, kitang-kita ko no sa kanila na they are very worried kasi nga they were expecting na makalabas na sila no makapagtrabaho abroad no to to provide for their families ang nangyari sila pa yung nawalan. no so uh, sir in addition to the investigation being made by our DMW uh we hope sana no that the NBI can also be of assistance uh, to to check kung ano pa yung mga evidence na pwede nating uh, makuha para makatulong dun sa isasampang kaso so sir uh, sir Eric Mercado ah uh, siguro one of these days no we will ask them to come to your office uh, interview niya po sana no para kung anong details ang mahalaga mabuild natin yung kaso na yan then we can file a full proof na na kaso uh, opo Tony, uh, yan naman po ang guidance ng ating uh, butihin director si Judge Jaime B. Santiago ang ating uh, regional director si uh, Ferdinand Labin na tumulong sa ating mga kababayan Map mapunta po tayo sa sa uh, akto na yan, dalawa po, po ang dapat nating uh, uwin. ano po, yung uh, malaman natin, bukod, lama, bukod po sa autorizado po ba ito, ang ito, dapat din po tayong kumuha ng certification from, uh, from the uh, government agency And yung mga tao na kausap po ba nila ay authorized din na mag-recruit o pagkasit ng bansa. Yung, yung nang dapat natin ma-establish. Na yung pangalan po ng ahensya at pangalan po ng mga tao nag-recruit po sa ating mga kawabang mga kababayan. Okay. Sige po, no? maraming salamat po Agent Eric uh, Mercado at kami po ay umaasa sa tulong po na iabot ng ating National Bureau of uh, Investigation. Maraming salamat okay. po muli. Opo, makakaasa po kayo na ako po agad ng NBI sa lalong magaling panahon. Okay, okay. Uh, I understand, no? kayong lahat gusto ninyong magtrabaho abroad, no? Yes. And I hope na, na hindi kayo susuko doon sa uh, dream nyo na 'yan pero in the future no uh, gaya po ng advice kanina no ni uh, attorney Olalia uh, we have means no na i-verify yung mga agencies yes okay etong mga uh, recruitment uh, entities na ito may, nasa website naman po 'yan no at maging you know pagbigay uh, alam na rin natin Shari sa lahat po ng mga nanonood na kung maglalabas na lang din naman tayo ng malaking halaga doon na tayo sa sigurado. Yes. Oo, no? In other, in other words, gawin natin lahat ng pwede natin gawin para masiguro natin na nasa tamang tao okay, lisensyadong uh, entity yung kausap po natin, no? Mm-hmm. Hindi po nagkukulang ang programa po namin na magpalaganap ng uh, babala, no, sa mga illegal recruiter po. Lagi po po kami nagbibigay paalala na kung maare nagbigay pa nga po si Idol Raffy ng hotline ng DMW para po mairekta niyo po sa DMW kung ito po ba ay legit, kung ito po ba ay license uh, dahil po talamak na rin po ang um, nabibiktima po ng uh, illegal recruiter po. Uh -huh. So sana po sa mga iba po, iba pa pong nanonood, kung avid fan po talaga kay ni Idol Rafi, alam niyo po na Uh, may proseso po, may tamang proseso po para hindi po tayo maloko. Okay? Yes. Sige po, samahan po namin kayo kay Atty. Uh, Bernard Olalia sa DMW and a-assistahan uh, po namin kayo kay Agent Eric Mercado po ng NBI po, mga ma'am and sir. Okay? Salamat po at uh, magandang hapon po.